Hello mga boss, so dito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Ayan oh. So meron tayong unit dito na Honda. Tumirik sa takbo. Saan ka tumirik ito, boss?
Dito, sa may Bagbagin.
Bagbagin. Tapos sinatak na lang dito.
Hinatak namin yung sasakyang pula.
Ah, okay. So hindi daw umandar mga boss ano. So ito. Nalagyan muna ng scan.
Kailangan nyo ng ano, service line.
Okay lang sir, meron kami sir. So Honda City yan. So basama natin ng scan mga boss ano, tapos update ko kayo mamaya. Yung mga boss, so na troubleshoot na namin, may kuryente kasi ang sabi ECU daw ang problema, so in-scan namin. Ayun, so
Ayan.
hindi ECU ang problema mga boss. So
Doon sa ilalim sa upuan.
ito naman na check na namin. So nag-ano kami ng gas, no? Check namin yung gas. So yung mga boss, nagpalit pala si sir ng fuel pump. So ngayon, i-try namin ulit ibalik tong fuel pump niya na original kasi sa tingin namin hindi naman sira. At tinesting ko na rin dito sa baterya, okay naman yung function, ano. <clears throat> So tinatanggal ni Kuya mechanic, ayan o, si Kuya Rix. Ayan o, so kabisadong kabisado ni Kuya Rix yan, ayan. So tinatanggal ni Kuya Rix yung fuel pump motor doon, no. So kasi na-check na namin dito, wala namang problema. So nandito ngayon tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan, no? So overnight tayo mga boss dito na nag-home service. Galing tayo sa kanina sa saan tayo galing kanina, Kuya?
Ha?
Saan tayo galing kanina?
Baliwag, Bulacan.
Baliwag, Bulacan. So tayong check natin na sa mga 7:45 na tayo mga boss, ano. Ayan, kinakalas muna ni Kuya. Okay. So update namin kayo mamaya pag napa-start na natin yung Honda City. Okay. Ayan, natanggal na ni Kuya Rex yung fuel pump at binalik na yung original, no, na fuel pump. Ito yung dito, nakakabit sa kanya. So replacement lang to mga boss. At saka nag-stock, chinik namin, wala talaga siya, hindi umikot, no. So binalik namin yung pinaka-original na fuel pump. Yan. So, mamaya testing natin ulit, update namin kayo.
Action video.
Yan. So ito, binabalik na ni Kuya Rex yung fuel pump nila boss at magkaalaman tayo dito. So yan.
Ilaw.
Well, saan yung
Buhos mo ito, pare. Ayan to, buhos mo. Ah, na, umikot na.
boss mo muna daw yun. Yan, binuhos mo na. Ayan na kuya. Yan. So kabit mo na yon.
Hindi lang dyan kanina, nangaasar ko yun. Humihingi ng ano, laking tao, humihingi ng pamasahe.
<laughs> So, testing natin. Ayan. Ating kumandar. Okay na?
Nakabukas ng tangke ah.
Yun, umandar.
Nakabukas ng tangke ah.
Yun, so patayin natin ulit. Hindi natin kumandar. So pa.
One click, one click.
One click, sir. <laughs> So ayun mga boss, oh, hindi fuel pump ang problema, hindi computer box, no. Kasi si sir kahapon tumawag ka sa akin sir kagabi.
Oo. Hindi, kasi yun sabi na nag-scan, computer box daw.
Sino ba nasabi? Computer box daw sira.
Oo.
Kung ano kaya di mas mapalaki gastos nyo. <laughs>
Buti nakita sa Facebook, sa YouTube ko na nakita eh.
Eto, shorted. Shorted.
So ayan mga boss, ang unang tumingin, in-scan daw nila ay
Shorted. Shorted yan, tinesting.
Ay, sa fuel pump to?
Tinesting namin.
computer box daw ang sira.
Oo, shorted.
So si sir nagsisearch sa YouTube, nakita niya tayo.
Sige, ako bahala dyan. Sa ilagay ko na lang.
So yun, kaya sabi ko kay sir, bihira po masira ang computer box ni Honda dahil matibay po ito mga boss.
Babalik ako. Ay, andun sa baba po.
So yan. Nagkataon naman din na may schedule kami sa Bulacan, tapos sila sir medyo malapit-lapit na kaya sinabi na namin. So pagdating sa ganon, mas maganda pa rin magpa-second option mga boss, ano. So pinunta namin ito kahit gabi kasi gusto namin masolve din ang problema.
Akala ko buong assembly.
So yan, ang pinakasira ay yung pinalit nila na replacement na fuel pump motor. So ang ginawa namin, binalik namin yung original kasi hindi naman yun ang sira mga boss. Hindi sira yung original na fuel pump, binalik namin, ito umandar na siya. Okay, so yun na mga boss. Solve natin problema dito sa Santa Maria, Bulacan, Honda City, cranking one start. Okay, yun lang, thank you.